Hello po. Nako. Itong vice presidente ninyong lukaret. Nung una, batikos ng batikos kay B B M dahil uh, nangako daw na ibababa ang presyo ng bigas ng twenty pesos. Eh, hindi naman daw kayang gawin. Kung ano-ano pa sinabi. O ngayon, bumaba ng twenty pesos. Hindi pa rin naging masaya ang lukaret. Ano sabi? Pagkain daw ng baboy. Hoy, bruha. Yung mahihirap na kumakain ng twenty pesos na bigas, hindi mga baboy. Ikaw ang baboy. Ikaw ang utak mo, baboy. Mukha ka ng baboy, lukaret ka pa. Tangina talaga, no? Isipin mo, hindi ka na nahiya. O ano nangyari sa'yo nung nagpunta ka sa Manila? O di ba, napahiya ka? Maninira ka. Wala kang kasiyahan, hayop ka. Di bale, pagpunta mo sana ng Netherlands dito sa Europa, huwag ka nang bumalik. Total inutil ka naman na, presid- na vice president. Yung presidente, trabaho ng trabaho. O ano, hindi na nawala sa'yo yung inggit. Pamilya mo, sinasabi bangag, yung pami- ni si B B M. Pero kayo ang mukhang bangag. Pati sa pananalita, bangag ka, gaga. Ibang klase itong vice-presidenteng to. Pagtanggol mo yung confidential fund, fund, hindi pagtanggol pala. Paliwanag mo, lukaret. Isa kang magna. Magna cum laude sa pagkamagna, hayop ka. Anyang to, twenty pesos na bigas, pagkain ng baboy. Eh, ikaw ang mukhang baboy eh. Imbis na magpasalamat ka. O sabihin na natin, sige, pinupolitika. O di pasalamat ka, at least bumaba ng twenty pesos o samantalahin ng mga tao na habang twenty pesos yung bigas, bumili. Hindi. Ang ginawa mo, sini-, nanira ka pa, lukaret. Ang nang to. Hmm, tignan natin sa twenty twenty-eight kung maging presidente ka pa. Ulul, ungas, goodbye.